Guys, nakabalita na kayo ng barko na naplatan? Ito, ingat na ingat dito ang mekaniko para hindi maplatan sa dagat. Pag ako'y nasakay sa barko, doon ako sa tabing bintana, tapos sa bandang huli. Tapos guys, pag nahulog itong cellphone ko, alanguyin ko. Ito, may salbabida sa tabi ko, char. Ayun, oh. Sasakyan ko yan. <laughs> Tapos, lalanguyin ko yung aking cellphone. May baon akong kanin, pero hindi ko kinain.
Oh, dito lang tayo, dito.
Sarap ng hangin dito, baby. Masarap dito ang hangin.
Ay, gusto baga.
Ilang buwan na siya?
8 po.
Wow.
Oo.
Bigyan kaya kita ng buhok. <laughs> Ang baby ko, 3 months, ang lago na ng buhok nung baby pa sila.
Ay, po talagang kalbo.
Oo, ganyan talaga. As in, pagkaanak niya, Makinis.
Opo. Ay, pangalay naman pag nandini.
<laughs> Nag-i-enjoy siya. Gusto niya dito sa ano. Ma, nangangalambat ka ha. Akala mo bahay mo lang ha. Sarap ng hangin. Ano, baby? Pa-practice na yata lumangoy ang baby.